Hi guys, so siguro marami magtataka sa inyo kung ba't ang title ng ating video ngayon is ang pagbabalik. So may natas ako sa Play and search ko WePlay Lite. So ito yung makikita nyo. This is WePlay Lite. So dinownload ko na nga pala yan kanina. And ito yung features ni WePlay Lite. Ayan, so pag once na ma-open nyo is ayan yung interface ni WePlay Lite. And then maraming tinanggal. Ang natira lang is may Crab Quiz Battles, the Spy is may drawing. Merchant Trees at baka DPS Master so nalasi pa ni card. And then ang magandang magagawa nyo is makakapag-recharge na kayo dyan sa WePlay Lite. So wala siyang restrictions sa GCash or sa ibang e-wallet. So pwede kayo makapag-recharge dyan. And then yan. So sana hindi na sa ma-report sa Play Store or sa ano man. Pero yung review ngayon ng WePlay Lite is medyo mababa pa. Wala pa siyang halos ibang, wala pa siyang ibang stars or pero bagong app yata ito ng WeJoy. Oo. And WeJoy pa rin naman yung developer nito and marami nang tinanggal na features.